Ayan, magandang umaga sa ating lahat. So, ayan, malungkot ang ating kalangitan ngayon. Nag-aambon. So, ayan guys. Pipitasin na natin itong papaya. Maliliit lang to guys. Pero mat matamis siya. Ayan, pitasin na natin. So, ayan. Bali, dalawa siya guys. Ayan. Mayroon na naman tayong magiging dessert. So,
Nagdadahon uli.
ayan, sunod-sunod na naman ang dessert natin. Ayan, may saging at may papaya.
Ang maganda lang, nagdadahon siya uli.
Ayan.
Oh. Malabo na lang.
Tapos yung aking kalabasa guys, pipitasin ko na ito mamaya at aking may maigugulay na naman. Tsaka ayun, hinog na rin yun. Ano na rin yun, pwede nang pitasin. Ito hindi pa. Tsaka yun. Ito muna pipitasin ko kasi pang ano na siya, brown.
Yung nilipat mo nga yun, papaya rito.
So, ayan guys, pitasin na natin. Ayan, meron na tayong maigugulay. Naulan guys, naulan. Ay, pindutin mo na. <laughs> Pindutin.